May nag-react po, mga ka-farmers, na kulang daw ang 4 na kilong feeds na ating ipapakain sa ating nanganak na inahing baboy bawat araw. So ito po, mga ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo ngayon. Ito po ang ating mga inahin. So 4 na kilo lamang po ang aming ipapakain dito. So kapag nanganak po sila, bali dinodoble lamang po nila ang pagkain nila nung sila po ay buntis. So kapag buntis po, mga ka-farmers, 2 kilo lamang po ang aming ipapakain. So kapag may anak na, 4 na kilo po. So may nag-comment po na kulang po ang 4 na kilo sa nanganak na baboy. So ngayon po, mga ka-farmers, ang dahilan po nito dahil alam naman po natin na sobrang mahal po ng feed. So hindi po tayo pwedeng magpapakain ng sobra. So sapat lang po ang ating ibibigay at hindi po kawawa ang ating mga inahing baboy. So ngayon po, mga ka-farmers, ito po ang ating mga inahin na kakawalay pa lang sa kanilang mga biik. So ngayong araw po ay ika-5 days pa lang ho nila mula sa kanilang pagwalay. So sabay po silang naglandi, mga ka-farmers, at ngayong araw ay pareho po silang standing heat. Usually kasi kapag bagong walay ay mangayayat po yung ating baboy dahil po merong mga biik na dumidede sa kanila. Pero kita nyo naman po na hindi po masyadong namamayat itong ating baboy. So sakto lamang ang kanilang katawan. So ibig sabihin po ay sapat lamang ang feeds na ating ibinigay sa kanila.